Hello mga kakusina! For today's video is magluluto ako ng hipon. So ganito ako magluto ng hipon, mga kakusina. So una, syempre hinugasan ko yung hipon ng mabuti. Tapos tinanggal ko yung mga ulo niya. Huwag niyo nang hanapin ang mga ulo kasi hindi na siya maganda. Ayan, pero nilinis ko yan ng mabuti. So una, yan, nilagyan ko siya ng asin. Tapos isangkot muna natin siya. So hintayin natin siya na matuyo yung katas ng hipon. Ayan. So halo-haloin lang natin para hindi siya masunog. So at ayan na nga, tuyo na siya. So saka na natin siya lagyan ng butter. So ilagay na natin yung butter. So tunawin natin yung butter dyan sa gilid ng hipon. Tapos ilagay natin yung garlic at saka luya or ginger. So igisa-gisa lang ng konti. Ayan. So napakasarap nito mga kakusina. Simpleng luto lang naman sa hipon. Ayan. At imikos-mikos na natin yan lahat. Ihalo-halo na natin. So lagyan natin siya ng sili para medyo may konting kagat yung ating recipe for today. So green and red chili ang nilagay ko. So halo-haloin lang na mabuti. At ayan na, nilagyan ko nga siya ng sweet soy sauce. So hindi ko na naanuhan ng video kasi isang kamay ko ay hawak ang cellphone at isang kamay ay naghahalo-halo. At ayan, syempre lagyan natin siya ng spring onion on top. O, diba? Luto na yan mga kakusina. Ready to serve na. At ayan na nga, ipiplating na natin siya. So yummy yummy ang aking ulam. Napakadali lang naman lutuin ng hipon mga kakusina. So at ayan lang nga for today's video. Thank you so much for watching. Kainan na!